I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Trending na trending nga ang selosan na naganap kahapon sa inilabas ng T V five na kung saan ay nandito nga ito ang ating DONNY at Belle Mariano. Lalong-lalo na nga at mapapanood nga rin daw natin ang Can't Buy Me Love sa T V five na talaga namang abangers na nga rin ang mga bablis dito. Pero ito pa nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil talaga namang sinabi nga rito ng ating DONNY na love nga raw siya ng ating Belle.
Bakit, selos ka?
The nerve.
Sus! The nerve, the nerve. Wala, nagte-take out lang ako dyan para kay Mamang. Masarap kasi, tsaka mura pa. Kaya love na love ako ni Mamang eh. Parang ikaw.
At narito nga guys ang bawat komento ng mga bablis na talagang pinag-usapan nga ito at sobrang happy nga sila sa inilabas ng T V five.